Mga kailaw, meron tayong inaayos na beam three eighty dito. Ang igniter po niya ay malaki. Yung dumating po na igniter ay maliit po. Ayun. Paano ko po siya na naikabit dito na saktong-sakto sa screwhan po niya. Ito po ang ginawa ko dito. Yan, ito yung luma. Ito naman yung bagong dating. Ito yung heatsink niya. Ito naman ang heatsink niya. Sukatin natin. Ayan o, malaki po ang difference nila. Paano po siya magagawa ng paraan. Tapos yung haba po niya, maiksi. Maiksi lang po ito. Ito po ang ginawa ko. Naglagay po ako ng ganito. P C B po yan eh. Mapapansin niyo po, nilagyan ko po siya ng screw. Tapos binutasan ko na po kabilaan. Ayun, nakakabit sa ganyan. Para pag kinabit natin sa unit, pareho na po siya. O yun o, yung haba po niyan, halos pareho na po ang haba. Yung tornilyuhan niya, iyan lang natin to. Yung haba niya. Ayun o, pareho na po. Oh. Yun, ganyan lang po ang ginawa ko para maikabit po natin ito. Kasi in order po ito, uh, hindi na po kasi mababalik sa supplier, lalo na po malayo. Kaya ganyan na po ang ginawa natin ng paraan. Kasi wala po silang sample. Ayun, ito na ang ikakabit po natin. Sure po yan, obra po yan. Ang importante po, ma-screw nyo po ng maayos ito para hindi na po siya gagalaw-galaw. Kasi kung isa lang naman ang i-screw natin dun sa lagayan niya, pwede pong malaglag ito. So sumayad sa bakal, pwedeng pumutok po po ang igniter, pwedeng madamage pa pati power supply mo. Kaya ganyan na po ang ginawa ko. Ay, papasilip ko rin yon kung anong paano ikabit. Ayan o. Ayan yung screwhan dun sa dulo. Tapos mapapansin niyo po yung sa dulo niya ito. Ayun o, hindi po siya umabot oh. Oh. Pero safe na rin yan kasi meron na po dun sa kabilang ano, naka-screw dalawa. Yan po yung ginawa ko ng P V C para ma-screw ko lang po siya. Yun, nag, ano na po siya para hindi lang siya malaglag kasi delikado po yan kapag nalaglag yung igniter dito sa bakal, puputok po yan. Kaya so mga kailaw, sa mga ganyan, kailangan po kabisado nyo rin po kung paano gumawa ng paraan kapag wala na pong choice, para maikabit nyo lang po yung ano nyo, power supply or igniter. Pwedeng mga old version ito, ito naman ang new version.
Ganun po talaga sa ano, sa, sa mga unit. Nagbabago po ang assemble. Umabot lang mga two years, three years, iba na naman po ang design niya. Kahit sa mga beam, mababa, mapapansin nyo po, two years, three years, may mga lumalabas na naman ng mga bago. Kaya ito nga, oh, unang pakatingin ko pa lang sa kanya, iba na talaga siya, oh. Mm. Heatsink, magkaiba. Kasi pwedeng ibang, ibang company po ang na-orderan nito or naubusan na po sila ng ganito talagang unit. Kaya bago na naman ang inilagay nila, iba na naman ang heatsink niya. Pero sa parts, halos hindi naman siya nagbago eh. Yun pa rin naman ang na-, naikabit sa kanya. Pinapaliit na lang po kasi, kaya halos pino-, kinocompress na po kasi ang ibang mga pyesa ngayon. Yung mga resistor dating malalaki, yung mga capacitor, yung mga I C, ginawa mga spider type, ginawa mga S M D na po, oh, masyado nang maliliit. Kaya minsan karamihan po sa ganito, disposable na po siya. Kung magagawa man siya, hindi na din po siya tatagal. Sana po mga kailaw, may na-share po ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. At thank you for watching and God bless.